May mga pinaplano ng hakbang ang COMELEC para mapigilan daw ang vote buying sa eleksyon 2013. Bumuo na rin ang COMELEC ng Task Force Baklas para alisin ang mga campaign paraphernalia na nakapaskil sa mga non-common poster areas. Katulong nila rito ang iba pang ahensya ng gobyerno. Makibalita tayo kay Marlon Palmahil.
Tutulong na rin daw ang Department of Public Works and Highways sa kampanya ng COMELEC laban sa mga lumalabag sa campaign rules. Magbabaklas na rin daw ang DPWH ng mga poster na wala sa common poster areas na itinalaga ng COMELEC. Alinsunod ito sa Section 18 ng COMELEC Resolution 9615.
The moment we receive the directive from COMELEC deputizing DPWH, then we can expect immediate action kasi kami man din ang ma-penalize if we will not follow the order of COMELEC.
Sa Davao City, tutulong din daw ang Engineers Office at Environment and Natural Resources Office sa pagtatanggal ng mga iligal na poster basta ipag-utos ng COMELEC. Mahigpit na rin ang pagbabantay ng Abra Provincial Election Office sa pagpapaskil ng campaign paraphernalia sa kanilang lugar. Bumuo ng Task Force Baklas para rito. Isa pa sa lalabanan daw ng COMELEC Selection 2013 ang vote buying. Ayon kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes, mahirap matanggal ng tuluyan ang vote buying pero target daw nilang masampulan ng ilan sa mga magtatangkang gumawa nito. Tumanggi si Brillantes na idetalye ang plano nila para hindi raw mapaghandaan ng mga tiwaling kandidato.
Kami, sa Commission on Elections ho, kailangan ho namin ng tulong niyo lahat.
Panawagan ng COMELEC sa publiko kung may mag-alok ng pera kapalit ng boto, huwag itong tanggapin at agad isumbong sa kanila. Marlon Pamahil, Nagbabalita, Pilipinas.